Nagpaplano ka bang mag-build ng sarili mong PC? Kung oo, here are the common mistakes na dapat mo nang malaman para hindi mo na magawa. Una, nakakalimutan mo ang thermal paste. Critical component ito ng isang CPU. Pangalawa is monitor cables. Mas magandang i-connect mo ang monitor mo sa GPU kaysa sa motherboard's iGPU. Pangatlo, nakakalimutan mo ang I/O shield. It protects and shields against EMI at alikabok. Number 4 is power supply cables. Kaya mas maganda na gumamit ng designated PSU na match sa voltage and current requirements para iwas aksidente. And lastly, hindi ka naka-follow sa Gadget Supermarket. Aba, kailangan updated ka sa mga videos namin para hindi ka makamiss out. O, follow mo na kami. Bilisan mo na. See you on our next video.
Market, we are here for you.